Tumaan ito! Ano? Tara na, Victorio! Baka matamaan ka! Bakla ka, di ba? Ay! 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 Tumaan ito! Victorio!
Ituro niyo sa akin yung bahay ng batang yon.
Doon po sa tapat ng imburnal.
Oy, oy, oy! Teka, saan kayo pupunta? At bakit umiiyak tong anak natin?
Sabi po kasi nila, Tatay Goryo, tamaan ng bola, bakla. Ayan tuloy, tinamaan si Vittorio.
Binato ng bola sa mukha yung anak mo. Susugurin ko yung pamilya ng batang baliw na yung...
Teka, teka, teka. Mas lalo lang tutuksoin si Vittorio pag lumusob ka doon.
Eh, anong gagawin natin?
Ba't umiiyak?
Tay, hindi ko na kaya ang gusto niyo. Hindi ko na kaya magkarate. Hindi ko na kaya maging lalaki. Huwag niyo na akong baguhin.
Vittorio, hindi kita binabago. Hindi kita pinatuturuan ng karate para maging lalaki. Alam kong bakla ka. Tanggap ko na yun. Kaya kita pinatuturuan para maipagtanggol mo ang sarili mo. Dahil napakahirap ng buhay na pinili mo. Mahal na mahal kita, anak. At ayokong may aapi sa'yo. At hindi naman maaaring laging naroon ako para ipagtanggol ka. Naintindihan mo ba ang tatay?
Opo. Mag-aaral na po ako ng karate.
Aray! Bakit?
Sakit ng legs ko eh.
Masakit yung legs mo? Eh, Mama, Mama, tulungan niyo naman ho si Sally, oh.
Sakit.
Pinupulikat siya eh.
Aray.
Ang gamot yata dito yung masaheng malakas. Eh, mahina lang po ako eh.
Aray.
Ikaw na lang magmasahe sa kanya, oh.
Baka naman niloloko niyo lang ako.
Mama naman hindi.
Aray.
Nakita mo na nga eh.
Bakit? Ano ba nangyari dyan?
Masakit ho eh. Dito, dito.
Saan ba?
Yan. Yan. Dito masakit yan.
Well, ang kinis ng legs mo.
Yan. Yan.
Ay, Mama, mas makinis dito, oh, sa taas.
Oo, dito, dito sa taas.
Tingnan mo.
Ha?
Mas makinis pa. Yan.
Ang kinis nga. Ang puti pa.
Mama, hita lang palang katapat mo.
Oh. Ang kinis.
Ikaw na naman!
Buhay ka! Mabuti na lang, buhay ka!
Hanggang dito ba naman sinusundan mo pa ako? Hindi walang kinikidnap na nga kami.
Ay, tulong! Pwede pakibuhat? Buhat.
Mama naman!
Ayan.
Pa!
Kaya nga kita sinundan eh. Dahil gusto kitang iligtas sa mga kumidnap sa'yo. Cora, maniwala ka naman sa akin. Kailangan isuli kita sa mga tao naghahanap sa'yo. Dahil napakalaking pera mamanahin mo.
Magkano?
10,000 piso.
Abay, sasama ako. Saan sila?
Eh, marami pa kalaban eh. Sige, magtago muna kayo. Sige, tago, tago.
Halika na.
Sige, sige. Bilis, bilis, bilis!
Bilis!
Yun ang dahilan. Eh, tingnan mo na ba itong love ko?
Aba, syempre, iba ng matangkad.
Sa madaling salita, eh, gusto niyong tumangkad.
Aba, talaga? Nakita mo naman. Para hindi alangan.
No problem. Ito ang solusyon. Instant card. For 100 grand in cold cash, agad-agad kayo ay tatangkad.
Sigurado ba yan?
Sigurado. Sapagkat ito ay pinulbos na pangil ng sawang bitin na sawang-sawa ng bumitin, na hinaluan ng bulaklak ng kantutay at tinimpla sa katas ng kawayan China.
Talaga bang sigurado yan?
Aba!
Ha?
Sigurado. Isang laklak lang, tangkad agad.
Aba, tara na!
Ay, eh.
Pare!
Ah, 100 grand in cold cash. Agreed?
Agreed. Oh.
Ay, ano ginawa sa akin?
Ano naman yan? Sobra naman yan, Diyos ko!
Eh, nasobran ho lang sa dosage. Kokontrahin ho natin. Ito ho, instant duck.
Ano na naman yan?
Isang laklak, sa isang iglap, pandak agad.
Sigurado, ha?
Garantisado yan, ha?
100%! Sapagkat ito'y tinumpak, nausbong na mayuming makahiya, at pinipit na talbos ng katumbong aso.
O siya, hala.
Lumilit ako! Lumilit ako! Lumilit ako! Ah, tama na, oy! Tama na! Tama na, oy! Ay, ay, ay!
Ay, tama na! Ano? Naku, ano ba naman yung ginawa ninyo sa lab ko? Ginawa niyo namang unano.
Ba't ako nagkaganito? Ano ba ginawa niyo sa akin? Ginawa niyo akong kabuti? Ha?
Don't worry. Hindi nadali ang tamang dosage eh. All we can do is to combine, to be one, to get a balanced diet. Ay, balanced dosage.